Sobrang lakas nung bagyo kahapon at sobrang tagal. Pero okay naman. Maraming lugar yung binaha kahapon. Pero gaya ng sabi ko kanina, mabilis nag-subside yung baha. Super konti na lang ng mga barangay yung meron pang tubig until now. Ito yung mga barangay na mababa talaga, saka may problema talaga yung drainage nila. Pero mandami po natin gustong pasalamatan. Kanina marami yung nag-volunteer na maglinis. Papasalamatan din namin yung maraming mga kasama sa City Hall na wala pang tulog, ilang araw na until now, nagtatrabaho pa din. Maingay po yung aming paligid dahil mga naglilinis dito at nililinis yung ano po kasi yung pag nagbabaha, parang maraming putik yung naiiwan. So yung ginagawa ngayon ng itong fire truck, nililinis nila yung putik na naiwan ng baha. Yung mga hindi po taga-Naga dinaanan din ng bagyo, sana okay kayo. Ito po, ano talaga, na sana hindi tayo masanay sa ganito para hindi tayo pabalik-balik sa ganitong sitwasyon. Kawawa naman po yung mga kababayan natin. Yung iba pong mga lugar dito, may tao pa din sa evacuation centers namin, although marami na yung nagde-camp. Pero yung mga lugar na baha pa, hindi muna natin pinaalis from the evacuation center. So you can just imagine how inconvenient it is for everyone.